So yun mga kabiyahe, good morning. Welcome naman sa ating panibagong vlogs. Another day, another vlog mga kabiyahe. So for today's video mga kabiyahe, so malakat kita sa Bacolod mga kabiyahe. Ma baka naman kita sang pisa sang iya ka mawer. Part three na ni sa paglakat sa Bacolod mga kabiyahe, sa pagbakal sang mawer, uh, pisa sang mawer mga kabiyahe, no? So ari naman ang iya nga guba mga kabiyahe. So pakita ko lang sa inyo mga kabiyahe ang guba naman sang mawer. So so kapilatan na isa ka panaog ang mawer nga ipakay pakayo nato sa kumpare nato mga kabiyahe, no? So so far mga kabiyahe, so sa gintestingan naton kagapon ang mawer nga gin kayo ni Pareterio, so okay naman. So good naman ang iyang performance. So uh, mga one hour ang aton nga pag-testing sa mawer nga gin kayo ni Pareterio mga kabiyahe, no? So So hindi kin malikawan sa may mga pisas pagid nga hindi ta mabalaan kung saan maguba or saan ma-expire mga kabiyahe, no? So sang gindala ta na sa diri sa bukid sa Kunsing, so ari kita subong pa halin na kita sa eskwelahan sa Kunsing mga kabiyahe, no? So manaog naman kita, so marikta kita pa Bacolod mga kabiyahe, no? So mabakal kita sang ini nga part sang mawer mga kabiyahe. Ari oh. Ari bala mga kabiyahe, oh, ang rubber sinyo kaya nagisi mga kabiyahe, oh. So nakita niyo daw araw may gisi. So amo na siya ang gapam pasaka sa gasolina mga kabiyahe, kag amo na siya ang gina istakan sang gasolina mga kabiyahe. So so far gisi na gid siya. So amo na nga gulpi lang napatay ang mawer kagi kagabi ang gintestingan ta pag-abot naton sa Kunsing mga kabiyahe, no? So ara mga kabiyahe, no? So nakita niyo man sa video mga kabiyahe, no? Nagisi. So amo naman ang lakton dato sa Bacolod mga kabiyahe. Pangitaon ta naman eh. So part three naman sa pagpangita sang pisas ka mawer mga kabiyahe. So medyo go tulo talitsi pa mga kabiyahe. So may ngagaw lang kita. So gindala ta na lang ang carb mga kabiyahe para pakita tang sample nga aton pa baklon mga kabiyahe, no? So kag ang isa pa ang baklon pagid ang taklob sang mawer sa S I T mga kabiyahe, no? So let's go mga kabiyahe. So update nyo ko sa pagpabaglagaw naman sa Bacolod mga kabiyahe. So tara. Ah, Picasso katutod sang kampo mga kabiyahe. So manawag naman kita mga kabiyahe, no? So marikta kita sa Bacolod.
Update lang kamo karon mga kabiyahe sa pagbakal naton sang Pisas. Kabay pa mga kabiyahe nga may ara ang pisas nga naguba. So kabay pa may ara na dito sa kadtuan ta, sa ginbaklan ta sa naligad pa mga kabiyahe, no. Ang ginbaklan ta man sa mga pisas. So dito sa tupas yung C Y O mga kabiyahe, no. So kadto ito to. Muna man ang laganon ta. So kagamay lang sang guba pro kilometro kilo kilometer ang aton nga biyahe mga kabiyahe. So halin di sa bukid para syudad. So mga almost uh, nasa forty kilometers siguro yung babiyahe natin mula dito sa bukid papunta sa Bacolod mga kabiyahe, no. So up naga alom okay siya. Nari na di sa babaw, dalon mo na ay maubra na. At tinamad sa ba naman, gisi naman ang iyang rubber. Oo, malabay na ta sa bato-batohon nga lalan mga kabiyahe. Uh. So amo nga dalan nga simi suba mga kabiyahe. Eh, ito na digagi ang tubig ulan. Mm. Eh wala na di kanal mga kabiyahe. Ah, nalulutaw ng mga bato-bato. So good. So sa naligan mga kabiyahe, no, sa part one nagbakal kita sang uh, panbelt mga kabiyahe. So nagbakal kita panbelt. Sa nabaklan ta na panbelt mga kabiyahe ay ayos na, no? So tinisting uh, ni Pare Trio, okay naman. So tapos na yung ginawa niya. Pagkatapos dinala natin sa bukid, binalik natin yung sa uh, eskwelahan. Kapag kinaumagahan ay mawer na yung nagmamawer. So bigla na lang tumirik at bigla na lang hindi na umandar mga kabiyahe. So dinala naman natin ulit sa kumpare natin, binaba natin naman ulit at tiningnan kung anong sira.
So yung sira na naman ay ang timing gear mga kabiyahe. So naputol yung lock niya mga kabiyahe, no? So ayun, sa part two ay pumunta naman tayo sa Bacolod. Bumalik naman tayo doon at bumili ng pisas niya. So ayun mga kabiyahe, no? Uh, pangatlong baba na ng mawer at hindi pa naayos-ayos. So talagang pinapahirapan ako ng mawer ito mga kabiyahe. Pabiyahe naman tayo ng forty kilometers or mahigit forty kilometers yung pabiyahe natin mga kabiyahe, no? So sira na naman ng araw ta. Hindi naman tayo makapagpamasada nito ng tricycle natin mga kabiyahe. So yun mga kabiyahe. So sabi ko sa Bay! Putik ya! May malaso naman! Ang rubber naman sa karburador, gisi. Pareho. Ibakla ko naman sa Bacolod, oh. Yung gisi, oh.
Hindi na tayo nagkabalak eh.
Ha?
Hindi ka nan.
Ginanaw gabi na, dako pag ng gisi. Buta ko suglo.
Eh.
Nagdako pag ng gisi. Gamay-gamay lang nimo. Banda ko kagabi, pag-abot yung banda na mo, tapos tingnan ako ba? Pila na patay, wala na nagandar. Ang diferensya ni man? Di ko inaya lang kay uh, butong blat. Kaya kay ano lang na. Ama, tigil di pag ginamoy na to dong. Uy, kita ko ay gasolina ang hose.
Oo.
Yung pisga ko, piswit ang gasolina diyo. Gamay lang niyo na gabi. Gamay lang ni. Kung nagdako pagbutang ko kasugo.
Ay,
Ilagano ko na sa ulo do, bakla ko naman no. So, mo to ang aton nga mekaniko mga kabiyahe, no? So, si Pariterio. So yun mga kabiyahe, so ari na kita sa store mga kabiyahe, no? So nagsulod kita dito nga store mga kabiyahe kag namangkot. Kung may ara bala sila nga baligya ang ini mga kabiyahe, no? So so far wala ko no mga kabiyahe. So nagdirekta na kita sa piyak mga kabiyahe, no? So gintudlo man ta ni sir. So biya guro ay pataka tultol diri sa store mga kabiyahe, no? So kaya na kita na gano'n, nagbalik na kita sa ginbakla nato mga kabiyahe para Makabalik man kita dayon dito sa bukid mga kabiyahe kag mai uli kag makayo na ang aton nga mawer nga ginakayo mga kabiyahe, no. So sa dire mga kabiyahe, ulat-ulat kita kay may customer pa nga nauna sa aton mga kabiyahe, no. Kag sa dire banda natag na sa aton ni ma'am ang aton ginatuyo dire. So ara na mga kabiyahe, no. So ara kagamay-gamay lang gid mga kabiyahe. So one hundred fifty na ang presyo ya mga kabiyahe, no. So umla na ang kadto naton diri sa Bacolod mga kabiyahe. So kay importante gid man na sa uh, mawer mga kabiyahe kay amo na ang kapasaka sang gasolina or mo sang ginastakan sang gasolina mga kabiyahe sa dalom sang karburador. At sa dire banda mga kabiyahe, nagkuha na kita sa atong inugbayad kay mabayad na kita sa atong gimbakal mga kabiyahe, no. Kag sa dire banda ay napaisyo kita gali sang resibo kay para uh, pakita naton sa kay sir kag kay ma'am na ang aton nga gimbakal ay legit na one hundred fifty mga kabiyahe, no. So magbayad na kita. So ara ang one hundred fifty mga kabiyahe. So kita na pa-issue sa resibo kag hatag na ang aton nga payment sa uh, cashier mga kabiyahe, no. So aton game ba putos kay ma'am kay basi bala mawikit bala kay kagamay lang gini mga kabiyahe mo. So aton safetyhon kag pabutang sa plastic para safety gid. So ara na mga kabiyahe, no. So ara na ang aton nga one hundred fifty. Indaho naton kay ma'am ang one hundred fifty ya mga kabiyahe, no. So kaliwaan yan mga kabiyahe. So ara ang resibo. So siyempre ang aton gimbakal aton napakasiptihon. So ara dahil butang ta sa atong kaita kag ang aton nga resibo. So yun lang mga kabiyahe, no. So uh, thank you very much. Kag madamo nga salamat sa ating mga solid supporters at mga followers. So yan, maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe at pahit naman sa notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video na i-upload mga kabiyahe. So ayan na mga kabiyahe ang mga mowers, ang mower mga kabiyahe, no? So na gumana na at uh, nagmamawer na yan si si Pandoy mga kabiyahe, no? So ayan yung mamawirin namin mga kabiyahe, no? So tingnan nyo yung lapad mga kabiyahe. So ganyan kalapad yung imamawer namin mga kabiyahe. So ayan na, gumana na yung mower mga kabiyahe. So at ayan, at dyan pa mga kabiyahe, no? So ayan, at sobrang lakas na ng mower mga kabiyahe. Bumalik na yung lakas niya mga kabiyahe. So ang lapad na ng uh, minawer ni Joy Pandoy mga kabiyahe, no? Ayan, yun lang mga kabiyahe. Bye bye!